Mga kapatid, manalangin po tayo araw-araw. Salmo 91, awit ng pagtitiwala sa Diyos Ama. Sabayan po natin. Siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa kalinga ng makapangyarihan ay makapagsasabi kay Yahweh, "Muog ka't kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagkakatiwalaan. Sa panganib at bitag, ika'y kanyang ililigtas, at kahit anumang matinding salot, di ka magdaranas. Lulukuban ka niya sa lilim ng kanyang malapad na pakpak, at sa kalinga niya ay palagi kang nakakatiyak. Iingatan ka niya't ipagsanggalang, pagkat siya'y tapat." Sa kalinga niya ay palagi kang nakakatiyak at kalitas, pagkat siya'y tapat. Sa pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay, maging sa mga biglaang paglusob ng mga kaaway, ni sa ano pa mang darating na salot, pagkagat ng dilim. Sa pagpuksay, wala kang takot. Sa araw mang dumating, kahit na mabuwal sa iyong harapan ang 1,000 tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay maging 10,000. Di ka matatakot at natitiyak mong di ka maaano. Ika'y nagmamasid at sa panunood mapapatunayan iyong makikita mga taong masasamay pinarurusahan, sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang at pinili mong mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan.
Di mo maabuting ika'y mapahamak. Di mararanasan kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Sa kanyang mga anghel, ika'y itatagubilin saan mang dako mapaparoon, tiyak kang iingatan. Sa kanilang mga kamay, ika'y alalayan, nang sa mga bato paa mo'y hindi masasaktan. Sa iyong natatapakan, kahit mga ahas o liyong mababagsik, di ka maaano. Sa mga serpyente't liyong mababangis. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin. Iingatan ko ang sinumang taong ako'y kilalanlin. Kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan, kung may problema ay sasakluluhan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakakatiyak na ang tatamuhin nila'y kaligtasan. Bless you, Lord, Almighty God, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen, Jesus. Sator Arepo Tenet, Opera Rotas. Maraming salamat, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen.